Pero nga after mo mag-trending, marami ka na bang natanggap na mga paramdam sa'yo sa mga email mo o sa messenger?
Ay, ang dami pong mga halos araw-araw po.
Oh. Oh.
Oh, parang nagpaparamdam.
Ano mga sinasabi?
Halos halos araw-araw po marami nagcha-chat, mapababae, mapa-bading, kahit
Bading, Garcia,
Oo.
ano, mapa-tomboy.
Mapamatrona.
Mabatrona, Mabatomboy din?
Ay.
So, nakakakuha ka ba ng indecent proposal siyempre ano, sa
Ah,
Ah, meron po akong nababasang gano'n
ganyan? Oh.
Yung mga offer-offer sa'yo?
pero di ko naman masyado pinagpapansin.
ano sabi mo?
Wala, di ko na lang po masyado kasi po sobrang dami nila, eh, baka malay may iba fake account.
Pinapansin?
Oo.
Pwede, di ba?
Oo.
Pero in fairness sa'yo, talagang mapapansin, parang ikaw ang mga lumabas sa pinakagwapo doon, pinakamagandang katawan, di ba?
Pinakamaganda yun siguro hindi po, siguro parang pinaka-cute lang.
Ayun.
<laughs>
Pero MJ, parang ano, kumpara nung January 1, parang ano, mas sumeksi ka ngayon, mas gumanda katawan mo, mas bet namin ngayon.
Oo, pumayat. Oo. In fairness sa'yo,
Ah,
Hmm.
bagay.
consistent lang po sa paggi-gym tsaka
Ay gano'n.
Hmm, mm.
Ayun.
Ayun.
Yung
Pero balik tayo dun sa Santo Niño, panata mo ba ang Santo Niño talaga?
Ah
Or maging panata mo na ngayon since naging trending ka diyan?
Oo.
ano po, namanata po, parang pasasalamat po sa mga blessings na binigay sa akin ng mahal na Santo Niño at ang Panginoon.
Mm. So, Tondo boy ka talaga?
Opo, Tondo boy, dun ako lumaki, sa Tayuman po.
Saan ka sa Tondo? Ah, o.